Hello, hello mga kabuk. Good morning. Magandang araw po sa lahat. Ayan. Nandito na naman tayo sa ating bukid. Ayan, kami ay pupunta doon sa Kamotes area mga kabuk. So maglalakad lang tayo dahil maputik ang daan. So tingnan nyo po, oh. Kagabi ay umulan dito sa amin. Ayan yung asawa ko. Kami lang dalawa dahil may gagawin kami doon. Ayan, meron din ano dito, oh, mga saging. At saka may pigiri. <laughs> Adto sa farm. Maglaag-laag ba? <laughs> Ayan. <laughs> Yung mga kapitbahay namin, meron silang ano dyan. Meron silang pato. So, tingnan nyo po, maputik talaga yung daan dito. Kasi kagabi pa umuulan. So ngayon ay wala nang ulan. Kaya kami pumunta dito sa aming bukid. Ay na yung asawa ko. Ako ay dito pa. Ayan, tingnan niyo po. Sobrang putik ng daan. So nakaboots tayo ngayon. So meron tayong dadaanan na maliit na sapa-sapa. Ayan. Ayan yung sapa-sapa, oh.
So mga kabukid, kung nalala niyo po itong area na to, ito ay ang aming kamotis area mga kabukid. Ayan, andito kami ngayon kasama ng aking asawa dahil ay maglalagay kami sa ibabaw ng imbakan ng tubig mga kabukid.
So ayan po mga kabuk, ito yung lumang bahay nila mama dati. Dito sila nakatira. Ito po yung ano dito, oh, pugon or tapahan ang tawag dyan sa Tagalog. Yung pausukan na ng ano ba, ng mga niyog para gagawin kopra. Ayan.
So, dito po nakatira sila mama yung asawa ko. Kumbaga nakatira din po ako dito dati. Yan, nasira na po. Lumang luma na. Luma na yung bahay. Yan oh, tingnan nyo po sa loob. Luma na talaga siya. Meron pong ditong ano, yan tubig. May gripo. Ito po yung dinirhan namin dati. Yan. Naluma na siya. Sisira na yung bahay. Tingnan niyo po. Yan. So, dito kami dati. Diyan kami kumakain. Yan. So, ngayon ay wala nang tao dito. Pupunta-punta lang kami dito. Pag magkukupra kami at saka may ano, ginagawa kami dito sa bukid. Napakatahimik po dito, napaka malayo sa ano, napaka peaceful, malayo sa gulo, malayo sa ingay. Ayan. Marami po ditong ano, saging. So dito kami nakatira dati. So mamaya pupunta po tayo doon. Doon tayo pupunta sa ibabaw. Doon sa ibabaw, sa itaas pala. Pasok tayo. Ito po yung dadalhin namin doon sa itaas at aming ilagay di doon para pag tuwing mag-spray ang asawa ko ay may tubig nang naka-imbak doon. Ayan. Tingnan niyo po, oh, sira na po talaga siya. So pasok po tayo dito sa aming dating bahay. Ito na po talaga ang mukha niya. So sira na po talaga siya. Ayan, may dalawang kwarto po dito. Ayan, oh, yung kwarto isa. Ayan, maganda pa ito dati. Ngayon ay ano na, sira na. Mahaba pong mga storya. May mga memories dito. Ayan, ito yung kwarto dito.
Ayan. Napakaluma na tong bahay na to. Tingnan niyo po, sira na siya. Marami pong mga alaala. Dito oh, ang sirang-sira na talaga. So iniimbakan na lang po ito ng mga gamit sa pagkukupra. Ayan. Inimbakan namin. So hindi na lang namin to ano, hindi na namin ba binaklas. Pinabayaan lang namin to ganito. Hanggang sa yung tuluyan na siyang bibigay. So ayan mga kabuk, let's go. Sabado. Ay, ito pala yung mabaho oh. May namatay na ano, na tawag doon, palaka. Yan, doon kami sa itaas mga kabuk. Maglalagay kami ng tab doon. So tara! Napakatahimik. Yan oh. So ayan po mga kabuk, andito na tayo sa taas. So ayan oh. Kailangan na po talaga tong sprayhan ng pangpatay ng damo. Kasi last spray po dito ay noong November pa last year. So ngayon medyo mahaba-haba na yung mga ano niya, mga damo niya. Bago lang dito naglagay ng ano, ng abono. So yung ano ngayon ay hindi masyadong marami yung bunga. Tapos nadaanan pa ng ilang buwang init. Ito talaga ang resulta pag sobrang init ba. So ayan, marami po diyang ano oh. Marami pong mga saging. Doon pa po tayo sa taas. Doon tayo maglagay ng tab. Yan, may mga saging po. Hindi pa matanda yung saging.
So ayan oh, tignan nyo po mga kabuk. Medyo marami na talagang damo. So, okay. Linis na naman tayo dito. Mag-i-spray na naman tayo. Pakita ko sa inyo yung ano, yung school ng anak ko. Ayan oh. Kitang-kita po dito ang school ng anak ko. Ayan. Ayan, napakadaming damo. Kailangan talagang maglinis uli dito. Ayan. So, i-update ko lang po kayo mga kabuk pag kami po ay mag-i-spray na naman dito. Yan, may saging. Yung asawa ko magkuha ng ano, ng kahoy. Ibilin ra ni diri ah. Yung kaning karet. Diri lang ni. So punta tayo dun sa unahan pa. Yan. Ayan oh, malaki yung ano oh. Malaki yung saging. Meron pa doon. So dito na naman tayo magtambay mga kabuk. Dahil maglilinis tayo dito. Ayan oh, may saging pa oh. Yung doong banda mga kabuk, hindi na po yan sa amin. Hanggang dito lang po. Hanggang dito lang. Yan. Marami pong bunga ang saging. So maglilinis na naman yung asawa ko dito. Dito kami dati nanguha ng ano. Ayan oh. Kamuting kahoy. Wala na itong ano. Kinuha na namin. So ayan mga kabuk, dito po kami maglalagay ng tab. Ayan yung tab namin oh. Hindi na po kami nagbutas ng lupa. Meron naman kaming tab. So dyan namin ilalagay para pag umulan ay magpundo ng ano, mag-imbak ng tubig pang spray sa mga damo. Dahil tingnan niyo po yung damo, oh, mahaba na po talaga siya. So need na talagang maglinis-linis na naman mga kabuk.
So dito na naman tayo maglilinis. Yan. Naghukay kami ng kaunti mga kabuk dahil ano, ibabaon namin yung mga kalahati ng ano niya katawan para hindi siya
Okay, kalahati ay. 1/4 lang.
hindi pala kalahati, 1/4 lang pala daw sabi ng asawa ko. Para hindi po siya maano, ang tawag dyan, maligid. Maligid. <laughs> Maligid sa Bisaya mga kabuk, gumulong ba?
Gumulong.
Gumulong, ayan oh. So, ayan. So, nakalimutan po namin ng magdala ng hammer mga kabuk. Wala kaming pangpukpok, kaya ayun. <laughs>
Kahit na to.
Yun na lang ang ginawa namin. O, tingnan niyo po mga kabuk, ganyan na po ang itsura niya. Ayan. Pag tuwing umuulan, dyan dadalo yung tubig mga kabuk, papunta dyan sa tub. So, meron na pong pang ano, pang spray ng mga damo. Meron na pong gagamitin.
So ayun na nga mga kabuk, hanggang dito na lang po ang ating video. So maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood at shout out sa lahat ng mga kababayan nating OFW dyan na laging sumusuporta at nanonood sa aking mga video. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga silent viewers ko, maraming maraming salamat din po sa iyo. At kung nagustuhan nyo po ang aking video, paki-like at comment na rin po dyan. At saka paki-subscribe ng aking YouTube channel at huwag kalimutang paki-click ang notification bell button para palagi po kayong updated sa aking mga video ina-upload ngayon.
Bye-bye mga kabuk. God bless us all and I love you all.
Our hearts beat to the city streets.